Guys, nandito po tayo ngayon sa pinapagawang bahay na 2-story house. Na kung makikita po natin, ayan, at kasalukuyan pa po siyang ginagawa. So, bali ito po ay tindahan sa baba, tirahan sa taas. Ayan, nakikita natin yung setup at unti-unti na nga po itong binubuo. So, ayon po kay owner, dito po sa pinakabahay na ito, ayan, yung pinaka buong bahay na yan. Ang sukat po nito sa harap ay 4 meters. Tapos doon po hanggang papapunta sa likod is 8 meters. Yan pa lang pong pinakakabahayan na yan. And then nagpadugtong siya dito at doon sa likod yung pinaka-kitchen nila at CR. So bali elevated po ito dahil mababa po ito, marami pong tinambakan. So tinanong po natin siya kung magkano na ang nagagastos dito. So ito, tingnan muna natin nung pagkagawa ng kanilang bahay. At ito nga, ang ginawa muna nila dito is smooth finish muna. Tapos meron silang combination dito na tiles na ayan o, yung pang outside tiles para siyang bricks. So bali ito po yung area ng tindahan. Ayan, tingnan po natin yung gilid. Ayan. Firewall po dito sa pinakagilid. Ayan. Kung mapapansin natin, firewall po siya. So, silipin po natin yung pinaka loob nito. So, ito naman yung pinaka balcony nila. Ayan. So, maganda-ganda po ang pundasyon nito. Nung nakita po natin ginagawa ito, talagang magagandang bakal po ang ginamit nila. Ayan o. So, ito po ayon kay owner. Eh, unti-unti nila itong pinagagawa at pinag-iipon-ipunan nila. Bali, halos isang taon na rin po nila itong paunti-unti ginagawa or mahigit isang taon. So, napakahirap po talaga magpagawa ng bahay ngayon sa ngayon. Kaya po sila eh talagang nagsusumikap mag-asawa. Kaya ito na nga, unti-unti na nilang nakikita na may napupuntahan yung kanilang pagsusumikap. Kaya po sa kagaya po natin sa mga nagsisimula pa lang na nagpapagawa ng bahay, eh, talagang sa panahon ngayon, kung di mo sisimulan, eh hindi ka matcha-challenge na tapusin ito. So, congratulations agad dito sa owner na to. Kaya na-feature natin ito para makalaman natin yung budget. So, na-interview natin siya dito sa kabuuan na to, sa ganitong itsura pa lang na bahay. Ayan, ang kanila raw po nagagastos dito. Ayan, nakikita nating finish na yan simula umpisa. Ito raw po, lahat-lahat, labor and material, simula umpisang pagpapagawa nila. Gumastos na raw po sila dito ng nagkakahalaga ng 900,000 pesos.
Lahat-lahat na yan, simula hukay, panambak, sa ganito pong katayuan. So, yung 900,000 pesos nila sa ganitong sukat na 4 meters by 8 meters with the extension, eh hindi pa po natatapos at hindi pa natitirahan. Kaya gano'n na lamang po talaga ang kahirap magpagawa ng bahay ngayon. Pero natutuwa yung mag-asawa na nakikita nila paunti-unti na nabubuo na ang kanilang pangarap na bahay. So i-update ko po kayo sa susunod ng full finish ito. Malaman natin kung magkano kabuuang nagastos, labor and materials. Thank you.